Good morning, good morning, good morning, good morning mga idol. Gising na, gising na, gising na, gising na mga idol. Magandang magandang linggo po mga idol. Inaanyayahan po namin kayo mga idol na bisitahin niyo po ang aming bakery, ang Kuya Pip Bakery. Ito po, may mga bago po kaming luto rito, mga variety. Ito po, napakarami po ng ginawa ko itong mga variety ito. Ayan po, mga bagong luto po yan mga idol. Bisitahin niyo po ang Kuya Pip Bakery. Dito lang po kay Kuya Pip. Dito po ninyo matatagpuan ang iba't ibang klase ng variety. Na para po tayo nasa Pilipinas lang mga idol. Ano pang inaantay nyo? Bisitahin niyo po yung aming bakery. At talaga pong malulula po kayo sa kung ano pong mabibili niyo sa mga variety. Talaga pong iba't iba po ng klase. Naririto po kay Kuya Pip. Kaya mga idol, inaanyayahan po namin na puntahan niyo po yung aming bakery. At talaga pong mabubusog kayo dito mga idol. May mga pagkain din po kami rito. Ano pang inaantay nyo? Gising na kayo mga idol. At saka po yung aming nga palang malunggay pandesal na pinagmamalaki ni Kuya Pip. Dito lang po kung ninyo matatagpuan kay Kuya Pip ang malunggay pandesal. Nag-iisa lang po dito. Dito lang kay Kuya Pip sa UAE. Wala na po katulad dito ang malunggay pandesal ni Kuya Pip. Talaga pong nag-iisa lang po dito. Saka po yung nga pala yung aming regular pandesal. Puntahan din po ninyo mga idol. Sana po tangkilikin po natin sariling atin mga idol. Inaasahan po namin ang suporta niyo mga idol. Maraming maraming po salamat mga idol sa pagtangkilik po ninyo sa aming mga tinapay. Sana po huwag po kayo magsasawang pumunta rito sa aming bakery. Maraming maraming po salamat mga idol.